So okay guys, end po ito at nagbabalik na naman po tayo sa isang panibagong Night video. So sa video na ito mga bossing, uh, gumawa ako ng character sa tawag dito, sa bootcamp. So sa separate, ano ito mga bossing? Separate syempre, email, di ba? O boss. So ang gagawin natin dito guys is, bibilihan natin siya ng, tawag dito, Night Pass. Okay mga bossing, on with that account. So po guys, as you can see, wait, power saver mode muna natin, Gio. No? Ayan. Yeah. So as you can see guys, nakaready na yung uno natin. Kung natin ng pass. Ayan si Gear. Ayan na mga bossing. So far, dito pa lang ang inabot niya. Pero okay lang yan. No? Okay lang yan mga boss. So, instant plus 5 to. So. Bam. No? Ayan na nga. Ito lang ah.

Ah, uh, go. Top. Top. Hindi naman Min? Pus na natin. Pagpignan muna natin kung saan maganda kilagay. Sabi kasi, plus 5B. 5B, no? Uy, may arm nung batas dito. Ako? Hmm.

they watch because it's shocking, dropping all these top 10 songs so stopping. It's time to live my life. It's time to live my dad. Wish I could slow down time and just enjoy shit. even

and long. Oh, you nice. Ang ina. Yun, eh. Isa na kagad. Tinig isa. So. Hmm. Uh, ang ina. Ang iba ko na. Hindi

basag lahat yun pangina kagong bubu basag lahat yun kago basag lahat bro What the fuck okay na plus 5 natin guys broach naman

Talaga, ako sa lahat? Gago pa yan ang Ano na to? Wait, mag-beat muna tayo. Guys, may plus 4 na tayo. Simpati tantos días. Nega você nem. Você vai classificando. plus 3 Eu não passo 5. 5. bro So, nilakalitan ko isa. Ayun, na-plus. Pasag. Yun lang. Net bro. Lalaan na natin, GR. Inex. Bro, broach pa ba tayo? Ano ba maganda inex dito na i-plus 5? Ito dapat eh. So, isan na lang ito. Kailangan ko talaga guys ng broach. Sige na, sabay-sabay na basag. Puro kong uh, sim Eh, bakit to? Eh, oh, ang dami ko na ganun. Ang galing naman. Sige nga, anong plus to? Eh, plus 3. Ay, eh, plus 4 ito. Eh, Ini kan, mungkin dari sih. plus point, plus point boleh. Plus lagi, plus lagi. Enak di itu but like still long. Wala mo plastic. Kayo mo plastic sa mga bukasin. Ano to? F11. Sige lang. Mas pag niyo, ano, mag ano tayo. Mas. Ano yun? Fuck bro. Gagawin siya lang pumasok. Yun na nga. Uno. Dos. Tres. Pasok mo please. Please. One. Two. Three. Four. Five. Then like a diamond bright butterfly please. Ang inabasag. Wala hanggang plus four lang. <laughs> Saan magagawa dun? Eh, hey, ito may plus 3 pa. Gagi. Uy, gago Sulit to ah. Gagi. Sulit. Tapos ba to? Ito hindi eh. Ito na isa. Ito. Ilan na lang yung kulang oh. Ano eh, ito plus. Ang oh, ina plus 8. Gago. Parang masarap kaskasan to ah. Oh. Hindi pa to oh. Teka nga. Gago. Some special. Ay, at yung growth rate Okay uh, pa rin tayo Last time pa na to Gago Yung pocket watch na to <laughs> Wait, teka nga Ano yung mga naku? Ano kaya? Ano ba to? Bakit watch na lang siguro ito? Ito na maganda. Bakit watch na lang? Whip tail, whip rest. Ito ano na mas na lang. May mas na kasi dito eh. Ito ano na lang. Eka. Ito maganda yung plus dito. Ito. Requisyon muna, alay. Pasagi. Pasagi. No, basag ni, isa pa guys, ayun Ay, oh, no? ano to? Aspor, eh, teka eh, mas... teka proper, plus 3 lang mas dito na maski. Eh. Ano natin, batayra 'yan, just 'yan, natira, Peng. Ayun, may naiwan, nice, Bago. Na ba natin?

Eh, okay, ito na mga bukas. Ito yun, no? Ito na, Plus 5 guns. plus, Plus 6, please. Wala, ayaw. <laughs> ayaw. na plus 6. Pero ito plus 4, oh. No, maganda. Three. Gusto ko magdagdag ng dip. O pure asin na lang. Ito. Basag lahat Gagong bobo. <laughs> Hala guys. Pero okay lang. Tignan. Like, no? 100 ano na lahat. Ako plus 5 na lahat. Tingin ko kakayanin na to guys sa ano. Uh, tama ba? Kakayanin niya na yung... Ano nga ba? Kailangan pa kasi na ito ma-refine. Yun na yung problema. Magas talaga siya. Pero okay na yun mga bossing. Okay. BRB naman tayo mga boss na. Okay guys tayo nagbabalik. Next naman mga bossing is yung ano mga boss tag dito yung lag naman mga bossing no so you can see guys meron tayong problem yung ay hindi Raven ay ano pala yun tama rub yung tama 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 ko naman yun kaya nga apat kaya nga natin kung ano lalabas ay gago nakarear tayo kung paano to saan Just... <laughs> shit paldog sebagai paldog ba bumi ini.

Ay, bibili na pa tayo ta mga boss. May sobra tayo. Ito so, ba Dai? Hindi na natin yung token. Bliet. Okay guys, tinapos na ni Insus ang ano. Lagi pangit. Pangit. Okay. Hey. Oh, Awiw. Tingnan na ako tayo na, ano. Okay. Wala nang ano pala yun? Talaga? Wala nang instant. Pag-up na yun. pag na yun.

Means, uh, pero pa rin ba yung ever stronger? Mayroon pa yung stronger na no? pero ayaw ko na implement niya Ang dami natin na Ang no? <laughs> dami natin guys na tama oh. Kagi, paldo na tayo Paldo na guys

공야왜 좀? 아, 음. 이놈, 나는 여기 말고 보팅. 파란 담이. 이놈란 담이. Teka ano na lang tayo ah. <laughs> Ang ina na nangyari, ano meron? Gago. Paldong paldo ah. Teka nga. Ah. Uh, oh, saan yun? Hindi yung inabot. ano nang ina na -no natin ah? Plug Saka ano? Tama diba yung engineer pass? Pero may makukuha pa tayo ditong ano eh mid dalawa ba? Ito wala akong ano, parang matapos Isa po Gano'n ito? Hindi ako may pag-asa pa mag ano yun Ano kaya guys? Parang pa to oh Kasi mount eh ano Nothing.

Si Mati, <coughs> Yan, no. Oh, Ngayon tatlo lang kasi to ko kayo, hindi pwede And guys ito. Pagminamad. Ah, uh, medyo on pa pala ako. Eto. Okay, toss. Ang ina, pumalik lang sa mili. <laughs> Bugok. Ah, wait. What the fuck, bro? <laughs> Shit. So, okay, guys. Hanggang doon na lang tong video na to. Sana na-enjoy nyo yun, mga bossing. So, eto ko si Enzus. Kaya lang. Sita-kits na lang po. Isang panibagong Nitro's video, guys. Bye-bye uh like share and subscribe mga bossing nandyan sa harapan ko guys yung ano yung uh, yung streamer code ko kung gusto niyo akong supportahan through sending seeds, no mga bossing o bookmark na rin mga bossing sa mga hindi pa naka sa akin uh ulit malapit na tayo guys mag 5k uh, do me a favor mga bossing if okay lang sa inyo uh, help me reach 5k and beyond Bye-bye, guys god bless you all